Nakabenepisyo sa libreng medical mission handog ng Maguindanao Provincial Government ng MagSur ang mga residente ng General Salipada K. Pendatun. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Nitong 18 ng Oktubre, matagumpay na naisagawa ng provincial government ng Maguindanao del Sur ang medical mission sa bayan ng General Salipada K. Pendatun. Ito ay bahagi ng Midtimbang Cares, Alagang Tapat, Serbisyong May Puso, Tuloy ang Pagbabago. Layunin ng aktibidad na maihatid ang mga pangunahing serbisyong pangkalusugan at pangkabuhayan sa ating mga kababayan, lalo na sa mga vulnerable at malalayong lugar. Ibinahagi sa mga residente ang libreng dental care, medical consultation, incision services at libreng gamot. Mayroon ding libreng reading glasses para sa mga senior citizens, free haircut at pamamahagi ng armchairs, canes at school supplies para sa mga nangangailangan. Dagdag pa rito ang feeding program para sa mga kabataan at pamamahagi ng bigas bilang dagdag tulong sa ating mga kababayang apektado ng baha. Ang nasabing programa ay isa lamang sa patuloy na hakbang ng provincial government upang matiyak na ang bawat mamamayan ng Maguindanao del Sur ay may access sa dekalidad na serbisyo, malasakit at pag-asenso. Sa pamumuno ni Governor Datu Ali Midtimbang, patuloy na isinusulong ang mga programang tunay na may puso para sa mas maunlad, mas malusog at mas mapagmalasakit na Maguindanao del Sur. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.